Talentado ka ba? Nandito ang pinagkaiba ng talento at kakayahan. Talento, ito ay pambihira at likas na kakayahan. Samantalang ang kakayahan, kalakasang intelektual upang makabuo ng isang pambihirang bagay. Ang talento ay genetics o hereditary. Ibig sabihin nito ay namamana natin sa ating mga magulang. Samantalang ang kakayahan, ito ay likas sa taglay ng tao dahil sa kanyang kakayahang intelektual. Ang talento ay hindi nasusukat. Binabatay lamang sa nasaksihan o naitalang tagumpay. Samantalang ang kakayahan, ito ay nasusukat sa pamamagitan ng pamantayang pagsusulit. Ayon kay Brian Greene, ang pagtutuon ng atensyon ng marami sa talento sa halip na sa kakayahan ay isang hadlang tungo sa tagumpay. At ayon kay Sean Covey, sa kanyang librong Seven Habits of Highly Effective Teens, ang bawat tao ay may talento at kakayahan na minsan hindi napapansin, ngunit ito ay mahalaga. Panuto, isulat ang salitang tama kung tama ang isinasaad at mali kung mali ang isinasaad. Narito ang multiple intelligences. So, meron tayong siyam na multiple intelligences. Existentialist, kung ikaw ay gusto mo maging philosopher or theorist. Interpersonal, counselor, politician, or salesperson. Intrapersonal, ito ay pwede kang maging isang researcher, novelist, entrepreneur, bodily or kinesthetic, athlete, firefighter, or actor. Musical or rhythmic, pwede kang maging musician, composer, disc jockey, verbal or linguistic, journalist, teacher, lawyer. Logical or mathematical, maaari kang maging engineer, programmer, accountant. Naturalist, pwede kang maging environmentalist, farmer, o botanist. Visual or spatial, navigator, sculptor, and architect. Ito ay ilan lamang sa maaari mo maging trabaho paglaki mo kapag nalaman mo na ang iyong mga multiple intelligences.
Sino nga ba ang matalino? Ang lahat ng tao ay may kani-kanyang talino at talento. Tayo ay mayroon nine multiple intelligences na binuo ng teorya na galing kay Doctor Howard Gardner. Ito ba ang hilig mo? Magbasa, mag-memorize, maglaro ng Scrabble or anagrams? Kung ito ang hilig mo, isa kang linguistic learner. Ito ba ang hilig mo? Magtala ng impormasyon sa sistematikong pamamaraan? Mag-eksperimento? Mahilig ka bang maglaro ng chess o magbuo ng mga puzzle? Magsuri ng mga datos? Kung ito ang hilig mo, isa kang logical mathematical learner. Ito ba ang mga hilig mo? Mag-aral ng mga larawan? Manood ng mga videos? Mag-drawing? Marunong magsama-sama ng mga kulay? Kung ito ang hilig mo, ikaw ay isang visual or spatial learner. Ito ba ang hilig mo? Mag-roleplay? Sumayaw? Sports? Pumunta kung saan-saan lugar? Kung ito ang mga hilig mo, ikaw ay bodily o kinesthetic learner. Ito ba ang mga hilig mo? Makinig sa musika? Paulit-ulit na sinasabi ang impormasyon? Nakabubuo ng mga ikling jingles? Nakabubuo ng rap? Kung ito ang mga hilig mo, ikaw ay musical learner. Ito ba ang mga hilig mo? Mag-aral kasama sa isang grupo? Magbahagi o mag-share ng kuro-kuro o ideya sa iba? Gumawa kasama ang iba? Gumawa ng cooperative projects? Kung ito ang hilig mo, ikaw ay interpersonal learner. Ito ba ang mga hilig mo? Gumawa mag-isa? Magsulat ng journal o diary? Mas natututo pag mag-isa? Kung ito ang hilig mo, ikaw ay intrapersonal learner. Ito ba ang mga hilig mo? Mahilig mag-alaga ng hayop? Mahilig mag-alaga ng mga halaman? Obserbahan ang nangyayari sa kalikasan? Kung ito ang hilig mo, ikaw ay naturalist learner. Ito ba ang mga hilig mo? Tingnan ang isang bagay bilang bahagi lamang ng kabuuan? Itanong sa sarili kung bakit nga ba tayo nabubuhay? Kung ito ang mga hilig mo, ikaw ay existentialist learner.